Iyon. Yes, mga bes! At magandang magandang hapon. Live na live tayo ngayon. Live? Uh, hindi naman live na. Hindi, joke lang. Hindi, uh, may tuturo kami sa inyo guys, no? Um, itong paggawa ng wallet, no? Nagawa sa uh, basura. Dahil sa basura, makikita ang pera. At saka, may, uh, maliban sa makakatulong na kayo sa kalikasan, kumikita pa kayo kabuhayan. Ayan, ito pong wallet na to, nagawa ni Mader, no? Eh, gawa talaga ito sa mga basura, tulad ng mga chicheria. Yan, ito po yun, oh, mga kape, mga kung ano-ano pa. So, um, magiging isa tayo sa kalikasan lover. Oo, makakatulong na tayo sa kalikasan. Uh, walang uh, usok, pausok-usok, kundi ano na lang. Uh, eto, oh, gagawin nating bag. Ayan, ganito po yan eh. Ganito po yan siya. Ayan oh. Kaso nga lang, syempre, kailangan mo lang ng sipag at tiyaga. Oo, para magkaroon ka ng kita. Ganito po kung ano to, panglagayan ng mga kemi-kemi, kung marami ka namang pera, no, ganito kalaki, at pwede ka pang magpagawa ng mas malaki. Kung malaki naman talaga yung ilalagay mong pera, no, di ba?
For the go, for the go, for the go.
O, eto, uh, eto pwede dito mga cellphone, dito coin pocket ito. So, kung gusto niyo pong uh, matuto, punta lang kayo dito kay uh, Mother Nining. Okay, sa Mamshi Nining ha, paki, paki-like and follow niyo rin po yung Mamshi uh, Nining kasi magpo-post din po kami dyan.
Iya man to si Babaw, iya ibutang. Iya lang sa butang si Babaw. Iya tanggalin natin.
Tapos, um, basta likes, follow nyo po yung Mamshi Nining. Ayan, and syempre, follow nyo rin po yung uh, Melgar Fams, or Melgar Family. Ilalagay din namin yan dyan yung links. Pindot-pindutin nyo lang po. Ayan. At marami pa po kaming pwedeng maituro sa inyo na pwede nating mapagkakakitaan na makakatulong tayo sa kalikasan, na mabawas-bawasan ang basura. Kasi nga syempre di naman natin agad-agad mauubos yung basura, no, sa, sa Pilipinas. Gawa na sa syempre araw-araw merong uh, dumarating na mga mga pagkain na mga ganito, araw-araw na may mga Oh, yan. At sa may plastic bottle po, meron po kami ring ituturo. Abangan nyo po yan kung paano namin kayo tuturuan na magkaroon ng uh, kaalaman sa paggawa or uh, makasinop din po tayo sa uh, plastic bottles. Oo, meron po kaming mga ginawang mga toys, ayan, or lagayan ng uh, mga paa, pot, or uh, flower pot, flower vase na gagawin natin ganyan dito, dito, dito itong uh, uh, plastic bottle na to.
Toys or pot. Pot. O flower vase.
So, ayan yung sinasabi natin, ecological uh, friendly tayo mga besh. Ayan. So, ito po si Ma'am Shinining. Abangan nyo po ang aming pagbabalik. Nawawala po yung aming cameraman kung saan-saan ka na. Paano po na pindutin natin? Hoy! Dali nga lang. Nawala ba yung cameraman namin? <laughs> Sandali. Walang hiya talaga to.
Iligpit na, iligpit na, iligpit na.
Babawasan ko po yung kanyang ano, sahod. Bihirang buhay. Ako na nga.